nat, Kat, ngiti ka agad. Pag gumanong kami ang ngiti, pag pangatlo gano'n namin, exit. exit. Ang ating um, Yan, yan, yan. Beauty. On action, gano'n ka. Yan. Kung maglaro yung bibig mo, maano. Normal lang. Normal ka lang ngayon. Game. Ang sa eh, maganda. Nasa mata, Kim. more than the mouth. Oi, Rolling roll five. Mo. Four, three, two. Mm -mm, your mouth, your ma mouth. Ma ma mo. Mata lang, mata lang. Five, four, four three, two. Action. K action Kim. unang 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 ka Ready and roll, rolling five, four, three, two, action.